May nag-request nga pala sa akin kung paano daw ba ginagawa ang patibong. Kaso nga lang hindi talaga ako gumagawa ng patibong. Pero dahil nga request niya ay hala, pagbigi. So yun na nga mga katabudi, for today's video ay gumawa na nga pala ako ng balsa para naman ako hindi nga mahirapan kapag pupunta ako din sa aking kubo at lagi kasing high tide ngayon. Pwede ko naman gamitin yung isang bangka naming maliit kapag pupunta ako dito, kaya nga lang ay mas trip kong gamitin ay aring balsa. Pakialam nyo baga. Hindi, yung bangka kasi naming maliit minsan ay ginagamit ni Papa, kaya naman hindi nga ako makapunta dito kapag high tide. Ay pag hindi magalangoy, kaso nga lang ay ayoko namang maglangoy papunta dito at gawa rin ang daming salabay. Medyo maalon nga pala ngayon din sa ilog kasi nga ay masama ang panahon. So bali ito na nga pala ang itsura ng kubo ko. Nilagyan ko nga pala siya ng lagayan ng halaman din sa gilid. Kapag kasi hindi ako makapag-vlog at maulan at wala naman akong ginagawa sa bahay, yan ang ginagawa ko dito. Nilagyan ko na nga pala siya ng lagayan ng halaman para nakakatuwa kasi kapag may halaman sa gilid ng bahay. Uy, piling bahay na talaga niya. Hindi, ayoko lang kasi lagi nakatunganga sa bahay, nakamulog lang ang baga. Ay nakakaumay din naman ang puro cellphone. Nung nakaraan kasing nagbo-voice over ako sa tabing dagat ay may nakita nga akong kawayan at bago pa. Ay tapos naman na akong magsahig ng aking kubo, kaya may pinulot ko at ginawa ko na lang lagayan ng halaman. Medyo kukunti pa nga lang pala yung mga tanim kong halaman pero dadagdagan ko pa nga yan. At yun na nga, mabalik tayo. Pumunta nga pala ako din sa kubo at din nga ako gagawa ng patibong. May nag-request kasi sa akin na tutorial daw kung paano daw ba ginagawa ang patibong. Sa totoo lang hindi naman talaga ako gumagawa ng ganito. At gawa ng yung ginagamit ko naman sa panghuhuli ng kuray, ayun ay hinihiram ko lang kay nanay. Pero dahil nga request nyo ay hala pa at tatestingan natin kung paano baga gumawa na rin. Pero sa tingin ko naman ay kaya ko naman gawin at gawa ng nakita ko naman kung anong itsura ng patibong. Medyo malaki nga pala ito nakuha kong kawayan, dapat ay medyo maliit lang at gawa ng kapag rin ang malalaki ang kawayan ang agawin mong patibong ay dapat sa ganito ay malalaki din yung kuray na huhulihin mo. Kaso nga lang ay ang mga kuray naman din sa amin ay ang maliliit na laang at gawa ng ang dami nagkakabit ng patibong. At dapat nga rin pala sa ganitong gagawin mong patibong ay dapat ay matibay yung kawayan. Kaso nga medyo gabok na itong kawayan na nakuha ko pero okay na rin naman yan. So yun na nga, matapos natin kumabig ng kawayan ay kakabigan natin ng kaunti dito para bagang bubutasan para paglalagyan ng pamain. Tapos ayan nga, matapos mong kabigin ng kaunti ay tutuklapin mo na rin itak at gawa ng hirap naman yung kabigan ng pabalagbag. Tapos din naman sa kabilang dulo, din nga sa malapit sa butas ng kawayan ay kakabigan mo rin siya ng kaunti. At ito naman ay pagsasalpakan nga ng takip niya para mahuli yung kuray. Tapos ito naman ang next na gagawin natin. Hindi ko nga alam kung ano ba inapagsasabi ko dyan. Basta nga gagawin naman natin ngayon ay yung pantakip nga niya para mahuli yung kuray. Nga pala sa mga nagtatanong kung kaliwete daw ba ako, ay kaliwat kanan po ako. Kaya lang ay kadalasan kapag kanan ang gamit ko ay damay pati yung kabilang kamay. Nalala ko tuloy nung minsan na nagkabig ako at gamit ko nga ay kanan. Abay, dumiretso naman ay sa daliri ko ay. Tapos yun na nga, pinag-iisipan ko dyan kung tama pa ba rin ginagawa ko. Pang-asar, way klaro. So ang next na gagawin naman natin ngayon ay rin ang kawayan na pagbabagtingan ng nylon. Ayan, ganyan nga pala ang itsura. Pero nung ginawa ko nga ito ay wala akong kopyahan. Kumbaga wala kasi dito yung mga patibong ni nanay at nasa kanila nga. Ako inatamad naman pumunta doon. Kaya naman ay kung ano lang yung pagkakaalala ko sa itsura ng patibong ay di yun ang ginagawa ko. Nga pala sa pagkakayas na rin kawayan ay dapat manipis laang para kapag hinatak nga siya at nilagyan ng nylon ay susunod siya. At sa pagtatalian nga pala ng nylon ay dapat ay gilitan ng kaunti at gawa ng para hindi lumampas yung nylon o hindi luminsad. So yun na nga, at wala na akong maisip kung ano pang asabihin ko din basta ganito nga yung paggawa nitong patibong.
Basta isasangat mo rin pantakip din sa nylon. Tapos itong kawayan ay isasangat mo dito sa kawayan. Kaso mali nga pala yung pagkasangat ko dyan. Dapat pala isa kabila dito. At dahil nga nung time na yan ay hindi ko pa nare-realize na mali pala yung pagkagawa ko, ay tuloy-tuloy lang ako sa paggawa. Ganoon naman kasi tayo eh. Kapag hindi natin nare-realize na mali tayo, ay talagang tuloy lang tayo. Pero meron namang iba na alam na nilang mali sila, ay talagang tuloy-tuloy pa rin. Lalo na ibang mga tao dyan na kung makapagsalita ay kala mo naman yanong gagaling. Tapos kung makapanlait, kala mo naman yanong perfect. Alam naman nila nakakasakit na sila, ay dire-diretso pa rin. Pero pag sila naman yung sinabihan ng gayon ay galit na galit. O diba? Mga tao nga naman talaga. Hey, ba't parang high blood na naman? O hindi yan patama sa mga bashers ko ha. Pero kung kayo tatamaan ay hala, go. So ayun na nga at na-realize ko na na mali nga pala yung pagkagawa ko dyan. Kaya nilipat ko na nga din sa kabila. At dahil nga gabok itong aking kawayan na nakuha, o yung mahuna, o yung bagang nga hindi matibay. Kaya naman ay tinalian ko nga na ring nylon kasi nga yan ay kapag hinatak ay mapipisngat yung kawayan. So yun na nga guys, tapos na ang ating patibong. Ayan, ganyan siya gawin. So ayan, at ipapakita ko sa inyo kung ano bagang silbi na rin dalawa na nakalawit na ari-ay. So ganito yan, isasalpak mo yung stick dito. Yung kawayan nga pala din na panakip, inilagyan ko yan ng ukit para magsakto ring stick. Tapos itong maliit na ito, dito tinutusok yung pain. Tapos ilalagay siya dito. Ayan. Kapag nagalaw yung pain niyan dyan sa ilalim, iiskad na siya at matatakpan na yung kanyang butas. At dahil nga nakagawa na tayo ng patibong, actually isa nga lang pala yung ginawa ko at pinakita ko lang naman sa inyo kung paano gawin. At syempre, atestingan natin kung makakahuli ba tayo ng kuray. Ito nga palang ibang patibong na dala ko ay hiniram ko lang yan kay nanay. Si Brownie at si Abo nga lang pala ang kasama ko ngayon kasi nga si Panda yan ang tamad maglakad. Ito nga lang din pala ako magkakabit ng patibong dito sa dati namin pinagkabitan ng kapatid ko. Di nga sa amin ay marami ka naman pwedeng pagkabitan ng patibong kasi nga napakarami ng mga butas ng kuray dito. Kaya nga lang karamihan sa kanila ay maliliit na lang, ubos na yung malalaki. Nga pala may mga nagtatanong sa akin, kapag ako'y nagkakabit ng patibong, paano ko daw malalaman kung yun ay may laman? Kasi iniisip nung iba baka ahas daw ang laman. So bali ganito po ang ginagawa namin. Titingnan mo lang yung butas niya kung may dumi siya. Yan tulad nito, ayan o. Ayan, dumi nila yan. Kapag may ganyan, ibig sabihin may laman yan. Pero kapag ang dumi ay kulay dilaw, aba ay iba na yun. At sa pagkakabit nga pala na rin patibong ay hindi pwedeng salpak na lang na salpak at gawa ng kapag nalaglagan siya ng lupa sa ilalim ng butas ay hindi na malabas yun. At saka dapat patsihan mo rin siya ng lupa din sa palibot niya para hindi siya maitulak ng kuray. Nga pala ang pinapain namin dito ay inihaw na niyog. Iniihaw muna namin para naman na hindi hilaw. Hindi ko rin alam kung bakit kailangan pang ihawin yan. Pero siguro dahil nga ay mabango kapag inihaw, mas maaamoy siguro ng kuray kapag gayon. At saka ay medyo makunat. Kapag tinusok mo ng kawayan ay hindi mabitak o hindi mabibiyak. 5 piraso nga lang palang patibong ang ikakabit ko ngayon kasi nga ako inatamad magkabit ng patibong. Paano ta ay umulan at yan ang daming ang lamok. Maganda nga pala manghuli ngayon ng ganiring kuray o kahit ano pang crab kasi nga napapanahon na naman ngayon ang kanilang anong tawag dito ay lahi. Hindi, kapag ganito kasing buwan ay matataba ang mga crab kahit kalantigas, kuray, talimaras, bukon, katang. Ang mga seafoods kasi ay talaga may mga kanya-kanyang panahon yan. Parang pag-ibig laang din yan. May panahon na talagang masaya pa kayo sa isa't isa, tapos may panahon na talagang wala na. At bago pa nga kung saan pamapunta ang usapan ay kinabukasan nga pala binalikan ko na. Tapos hindi pa nga ako nakalapit sa patibong, aba ay kakaiba na agad ang pwesto ng patibong. Wala na agad sa butas. Ano lakas naman ng mga kuray dini at napapatalsik ang patibong. Talsik naman pati yung kanyang pantakip ay oh. Isa nga sa mga problema kapag magkakabit ka Itong patibong ay kapag nasundan ka ng aso. Kasi yan ay pinapakialaman ng aso. Tapos ito nga palang isa ay mukhang nakatakas at nakapagbutas siya din sa ibabaw. Aba, masyado nang mahusay ang mga kuray ngayon na hindi na maisahan. Pero aba, mukhang nahuli rin pala. Kahit nakapagbutas siya sa ibabaw, binalikan pa rin niya yung pain. Tapos ito nga dalawa, ayun, malayo pa lang ako ay kitang-kita ko na na talagang pinagsamantalahan. Pang-asar talaga yung aso na yun ah. Wari ko naman ay hindi yun si Abong kasi nga yan si Abong ay napakainipin niya. Nauuna pa nga yan umuwi sa akin ay. Ay wow, grabe. Lahat pala ay pinakialaman. Yung isa lang talaga ang hindi. Nahiya pa ron sa isa, hindi pa dinamay. So yun na nga, ay di ay isang piraso lang ang nahuli ko. Ang balak ko pa naman dyan ay agataan ko at alahukan ko nga ng dampalit. Kaso nga lang ay nagbago na ang isip ko. Parang gusto kong gataan ay yung may gawa nito.